Nagsimula na ang Cauayan City Health Office sa kanilang kampanya kontra tigdas sa pamamagitan ng malawakang pagbibigay ng bakuna kontra rubella at tigdas. Sa inilabas na anunsyo ng Cauayan City Local Government, nagsimula ang pagbibigay ng libreng bakuna kahapon, ika-28 ng Marso at magtatagal hanggang sa ika-30 ng Abril. Ang sakit na rubella at tigdas ay posibleng makuha kapag hindi nabakunahan ang isang bata, kaya naman inaanyayahan at pinapaalalahanan ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak na nasa 9 hanggang 59 na buwang gulang. Upang maprotektahan ang mga bata laban sa sakit na ito, maaari silang dalhin sa mga barangay health center sa kanilang lugar o kaya naman ay patuluyin ang mga nurse at midwife sa kanilang tahanan upang magbigay ng bakuna. Binigyang diin din na ang pagbibigay ng bakuna kontra sa mga sakit na ito ay libre, ligtas at tiyak na epektibo. Para sa iFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
iFM News.